Hello everyone. Ito po. Nagpapalakas pa. Pero ano, namumuti na ako. Hindi ako. Lagi lang ako nando sa kwarto. At
Saan pinanganak si Bong Revilla?
papalakas. Dahil lumiit din yung hita ko eh.
Oh, yun!
Pero nag-therapy na rin po ako. I'm starting my therapy na rin.
Senator Bong Revilla nagbigay ng update tungkol sa kanyang kalagayan 2 linggo matapos niyang maoperahan sa paa. Kwento ng senador, naka-work from home siya sa ngayon habang patuloy na nagpapagaling at nagpapalakas. Anya, ang kanyang misis na si Lani Mercado ang tumutugon sa iba niyang mga commitment. Natatawa rin sinabi ng senador na bahagyang lumiit ang kanyang hita sa kawalan ng ehersisyo.
Ay, kumusta po? Ito tayo. Ayun si Dong. Ito si Honey.
Conservative.
Oh.
Hi po.
<laughs> Andiyan sila, oh, naglalaro. <laughs>
Uy, bumabawi si Randy sa'yo. Sabi na niya magaling ka.
Sige, dali, ano.
Ilang taon na si boss?
58. 58.
57 pa lang?
Dali, dali, dali. Trivia, trivia, trivia. Go, go. Tuloy, tuloy.
Trivia, trivia, trivia.
Kanina pa kayo dyan eh. Sige, go.
Trivia daw.
Ilan na ang pelikulang nagawa ni Bong Revilla? O, sige.
Kuya Eric, ilan?
Sir Eric, ilan ang pelikula nagawa ni Bong Revilla?
<laughs>
Pagmula, ano?
Simula.
Kita nyo, hindi nyo alam.
Buhay, hindi kasama yung Siya.
mga bata.
Yung extra, extra.
Hello everyone. Ito po.
Ay, mahirap bilangin.
Nagpapalakas pa.
Si Kuya Pong nga nahirapan.
Ay, nako. Ang aking may bahay, si Lani, ay nasa Dagupan, Pangasinan. Bangus Festival sa Pangasinan. Ang aking pagbati sa Bangus Festival dyan sa Dagupan. Pasensya na po, hindi po ako nakarating dyan dahil sa ating sitwasyon ngayon. Work from home po ako at nag-session po kami kanina rin. At yun, hirap pa rin ito. Pero ano, namumuti na ako. Hindi ako.
Lagi lang ako nando sa kwarto. At
Saan pinanganak si Bong Revilla?
papalakas dahil lumiit din yung hita ko eh.
Oh, yun!
Pero nag-therapy na rin po ako. I'm starting my therapy na rin. Unti-unti. Pero ganun talaga eh. Normal, normal. Yeah. Alam nyo, hindi ito, no? Ito yung ano, kinuwento ng nanay ko dati. Sabi niya, nung bata ako, parang nag-bleeding siya. Pinapadrop niya pa ako. Dahil syempre, parang nag-bleed siya eh. So, parang pinalalaglag niya pa ako. Buti na lang, na-save niya ako. Di ba? Kung hindi, wala si Bong Revilla ngayon. <laughs> Di ba? Parang gano'n nga kinukwento ng nanay ko sa akin. Kaya, mahal tayo ng Diyos, you know? Kaya, chapter 1.
Chapter 1.
Opening ng pelikula, no? Kumbaga, nag-bleeding siya. Pero pinaglaban niya pa rin. Kinip niya ako, di ba? Kaya nandito si Bong Revilla. Ayan.
Kaya dapat hindi natin pinababayaan.
So, kaya pinababayaan, di ba? Yun. Huwag ka basta susuko. Paubaya mo sa Diyos. Yun, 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 yun.
Oh, game, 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 game.
Ayan.
Naiiyak na?
Naiyak ka, naiyak, naiyak, naiyak siya. <laughs> Kakatuwahan yung aking mga staff. Wala magawa itong mga to. Bored na bored na itong mga to. <laughs> Ano kay Nurse Honey? Ano?
Oh, ilang beses naligo? Si Marla din, tanongin mo kung ilang beses naligo.
Ano? Ano? Parang ako yata pinaparinggan nyo, ah. Naligo ako kahapon, ah. <laughs> Maliligo ako mamaya. Alam nyo, yun yung... Ito yung totoo, ah. Sa totoo lang, yung tungkol sa paliligo, dalawang beses ako maligo <laughs> sa isang araw. Simula nung naganito ako, once a day na lang. Naspo-naspo na lang, parang... Kasi hindi po pwedeng mabasa. Hindi talaga bawal. Pag na-infect, nako po. <laughs> Operasyon na naman.
Si nurse talaga yun.
Si Hani, naligo naman si Hani. Kailan yan? Kahapon ba yan?
Si Marla, si Marla, si Marla.
<laughs>
Si Marla, hindi naliligo eh.
Kailan ka ulit naligo? Kahapon.
Oh.
Bakit tuyo yung tiles na?
Alam niyo, ito na yung panahon ulit ng kampanyahan, kaya siraan na naman siraan. Diyos ko, ano ba yan? Dapat tayo tulong-tulong para sa bayan.
Boy Abunda?
Kung ano yung
Girl Abunda?
paano natin ma-action na ng tunay na problema.
Momsi.
Kaya sana po ay magkaisa tayong lahat.
Isa mo, nanood.
Patawaran, no? Para sa ating inang bayan. Yan lang hiling ko. Dasal ko po. Kung ako man ay tamaan pa rin ng mga splinters na yan, nang dahil sa politika ay kasama talaga yan.
Oo nga, eh, kanina pa siya.
Kaya ito, bumabalik na naman yung mga bashers dyan. But I forgive you.
Ano ang last name ni Princess Diana?
Basta importante ay buhay tayong lahat.
Kailan siya namatay? Anong buwan?
Basta tuloy ang pagtulong para sa bayan. Tuloy. Ang hindi ko mamagawa ngayon, yung asawa ko naman yung nag-iikot.
99, 99 ba yun?
Kaya I'm very thankful kay Lani. Dahil sa status ko talaga ngayon, talaga po mahirap gumalaw ng isang paa.
Ilang taon si Wengweng nung namatay?
Hirap po ng sitwasyon na to. Kaya naiintindihan ko yung sitwasyon ng mga PWDs na ganitong sitwasyon ko. Good thing sa akin, this is just temporary.
Ha?
No?
Hindi, dalawang beses siya na ano, yung una namatay, yung girlfriend niya.
Pero sa iba,
Ngayon,
yun yung dala-dala nila panghabang buhay. Sa akin, kaya naramdaman ko rin. Kaya sa mga PWDs, huwag ko kayo mag-alala. Paglalaban ko rin kayo sa Senado. Yan po yung isang realization na nangyari sa akin. Eh, hello, Danny Atega Jr. Hello, shout out daw. Kamusta po kayo? Sa lahat na nagdadasal sa patuloy na
eh, sinasabi ko, yung mga ganyan.
nakipagaling, thank you very much po. Lahat ng mga prayers, thank you, thank you, thank you. Ako'y bagong gupit lamang.
Ano ang sikat na beach noon sa Cavite? Nung araw ha, anong sikat na beach sa Cavite na pinupuntahan ng mga taga Manila?
Kagugupit lang ni Raz. Ayan.
No, eh, mali.
Pero, alam nyo, itong operasyon ko na to, binabantayan to,
Tama, yung nasa Noveleta, Lido Beach. Oo.
24/7.
Hindi, mas malapit sa Manila yun, kuya.
<laughs> Talaga hindi pwedeng, kasi ba natutulog ako, hindi mo po pwedeng mahampas yung naoperahan at magdudugo.
Yun ang pinupuntahan ng araw. O, yun nga yung Long Beach. Tama, yung Long Beach.
Kakaroon ng infection, kaya kahit tulog ako may nakabantay. Pinababantayan ng doktor. Kaya, ayun. Ay. Ayan, so sa inyo lahat, thank you, thank you. Hindi muna po. Nagla-live na lang ulit ako. Kasi kita nyo ulit ako. Ayan.
Medyo lumiit ng konti. Sana pogi pa rin. <laughs> Kahit masakit. Anyway, God bless you all. Mabuhay po kayong lahat. Magandang gabi po.